Magandang araw, mga ka-friendship kong tunay. O ayan, maliwanag na. <clears throat> Maliwanag na ang araw. May araw na o, nasikat na yung araw. Nasikat na si araw, si Haring Araw. <clears throat> Si Haring Araw. At ang puno na problema ko kahapon, mga ka-friendship kong tunay, ay hindi naman naputol ang mga sanga. At hindi naman malakas ang bagyo. At talaga naman ang panalangin ay sinagot ng ating Panginoon Diyos. Dininig niya ang mga panalangin ng mga tao na huwag lumakas ang bagyo, mga ka-friendship kong tunay. Salamat tayo sa Panginoon Diyos na lumihis ang bagyo at humina ang bagyo, mga ka-friendship kong tunay. Ayan, oh. Di naman nasira ang mga halaman, mga ka-friendship kong tunay. At dumating ang aking asawa, ang aking husband, dumating. Pinutol niya ang mga sanga-sanga na parang sabi ko ngani kahapon ay masasabitan ang mga wire ay pinaputol ko, pinutol din ng asawa ko. Oh, ngayon, mga ka-friendship ko tunay, oh, yung malunggay ko naman ay pinapaspas ng hangin. Kaya malago pa rin ang dahon ng aking malunggay na ito yung mga sanga-sanga na pinutol, oh. Ang aking husband, oh, pinutol kaninang umaga para pag humangin na uli ng malakas ay hindi na mapaspas yung aking kuwan, hindi na madadaganan yung wire ng aking Converge, mga ka-friendship kong tunay. Nawalan din naman ng kuryente kanina, siguro ngani ay gawa ng malakas na hangin kanina at nag-inulan din naman kagabi, pero hindi masyadong kalakasan, mga ka-friendship kong tunay, ang bagyo. Salamat sa Panginoon Diyos dahil ang bagyo ay lumihis na at mahina lang, mga ka-friendship kong tunay. At ito din nagpapasalamat natin sa Panginoon Diyos na hindi tumama sa atin ang malakas na bagyo, mga ka-friendship kong tunay. At hindi nasira ang mga puno, ang sanga ay hindi nabali. <laughs> Aso ko, nagagalit sa akin ang aso ko, mga ka-friendship kong tunay. Ay hala, mga ka-friendship kong tunay, tapusin ko naman itong video ko at nagagalit ang aking aso, mga ka-friendship kong tunay. Bye-bye. Thank you.